May papakita pala ako sa inyo. May bago na naman tayong alagang sisiw mga Ka Noypi. At ito na yung kapalit nung ano. 'Di ba nung nakaraan yung mga 4 months old ko na manok, may mga lalaki na ano na naihalo sa kanila. 6 yung lalaki na naihalo sa ano binili ko. At ilang piraso din yung kay Kuya Taki, 14 pieces na lalaking manok din yung naihalo. So pinalitan na nung pinagbilan namin mga Ka Noypi. Pinalitan na niya yung mga lalaki na yon. At ito, papakita ko sa inyo yung bago na naman nating aalagaan na 20 pieces ito mga Ka Noypi. Ayan, 20 pieces itong mga sisiw na to. Ayan. Bago na naman nating aalagaan. What's up mga Ka Noypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Ka Noypi for another video. Araw ng Huwebes, pinapainit ko na lang yung makina ni Mia nang makalabas na kami. Bali, hindi ko na washingan kahapon mga Ka Noypi. Araw ng Miyerkules. Dahil pumunta kami ng San Nicolas. <laughs> Namasyal kami doon mga Ka Noypi. Kaya hindi ako nakapag-washing. Hindi na rin ako nakapag-vlog kahapon eh. So, ngayon lang ulit tayo na magbo-vlog mga Ka Noypi. No. Ayan. Marumi si Mia. Pero ganyan muna mga Ka Noypi at makulimlim yung panahon. Magwa-washing sana ako kanina, tinignan ko yung panahon. Eh makulimlim. Baka uulan din. Sayang din yung pagka-washing ni Mia kung winashingan ko ngayon, di ba? Ganyan muna, pagtisan muna natin na ganyan si Mia. Tara na mga Ka Noypi, labas na tayo. Hanap na tayo ng pambuhay na mano nating pasahero.
Dito ka na sa likod, ading. Ayan. Para makaupo yun. Mariano ka lang. Ah, sige. Mariano. Thank you. Ayan mga Ka Noypi, kumita tayo ng 20 pesos. Buhay na mano natin. Ayan mga Ka Noypi. Eh, pasahero tayo sa kabila. Central. Let's go. Dalawa lang kayo.
Central at National po.
Lislan?
Ano po?
Central saka?
National po.
Tara. Ay, national ka na. Kasi ate mo nga, wala. Central, National. National School. Tapos National.
Ayan, 60 pesos mga Ka Noypi. Yung pamasahe ng dalawa. Okay, so alright. Hanap ulit tayo ng panibago mga Ka Noypi. Pasan? Narita ka. SM. Sige, tayo. Public. Ayan, kumita tayo ng 40 pesos mga Ka Noypi.
Pang! Dami ng tao kasi ng driver.
Ay, ikaw ading. Yung kasama mo bumaba na. Doon ka na sa loob. Sige. Yeah. Ayan, 50 pesos mga Ka Noypi. Kumita ulit tayo. Ayan mga Ka Noypi, uwi muna tayo. At mag-almusal. Bumili na ako ng ano, iluluto ni Mrs. Bali, buto-buto ng baboy yung ano, yung binili ko. Tapos may sahog na no. Ayan, pichay umbok saka patatas. Siyempre, sabon pang hugas. At sampagita mga Ka Noypi. Ayan. May pananghalian na kaming ulam. Tapos maglilinis pa ako ngayon ng ano, ng kulungan ng manok mga Ka Noypi. Pang 2 days na naman ngayon, kaya schedule natin para iwas baho ng kulungan, no? So mamaya na lang ulit mga Ka Noypi. Right. Nakapagpalit na tayo dahil maglilinis na naman ako dyan sa kulungan ng mga manok. At may papakita pala ako sa inyo. May bago na naman tayong alagang sisiw mga Ka Noypi. At ito na yung kapalit nung ano. 'Di ba nung nakaraan yung mga 4 months old ko na manok, may mga lalaki na ano na naihalo sa kanila. 6 yung lalaki na naihalo sa ano binili ko. At ilang piraso din yung kay Kuya Taki, 14 pieces na lalaking manok din yung naihalo. So pinalitan na nung pinagbilan namin mga Ka Noypi. Pinalitan na niya yung mga lalaki na yon. At ito, papakita ko sa inyo yung bago na naman nating aalagaan na 20 pieces ito mga Ka Noypi.
Ayan, 20 pieces itong mga sisiw na to. Ayan. Bago na naman natin aalagaan. So, papalitan natin mamaya yung ano, yung plastic dito. Lalagyan natin ng sako para ano, para mas maganda, no? Ayan mga Ka Noypi. Napalitan ko na yung ano, yung pansapin dito sa kulungan nila. Maglagay tayo ng sako. Ayan. Ayos. Bali, dito na tayo sa malalaki na mga manok. Yung mga nangingitlog. Ayan. Mga Ka Noypi. Basag na naman. Tinuka na naman to mga Ka Noypi. Sayang oh. Pati ito malambot. Ayan mga Ka Noypi. Palabas na naman tayo. Mag 12:30 na ng tanghali. At natapos na rin yung paglilinis ko doon sa ano, sa kulungan ng mga manok. Ayan, nananghalian na rin ako mga Ka Noypi. Bali yung pinakita ko sa inyo kanina na sisiw na maliliit na 20 pieces. Yung kay Kuya Taki doon, binigay niya na sa akin yun mga Ka Noypi. Sabi niya pag nakuha ko daw yun, sa akin na lang. Ayan. Kaya may 20 pieces tayo na ano, na bagong alaga. No? Malaki na naman yon. Malaki na naman pag napalaki ko yung mga manok na yon. Mga sisiw na yon. Malaking tulong, dagdag na naman sa ano, sa kinikita natin, no? Yung kanilang itlog, magiging itlog paglaki. So tara, kay Mia.
Puro 5 ng kaisa.
Sa karga mo lang.
Dito pala. Ayan mga Ka Noypi. Nahatid na natin yung pasahero natin at syempre kumita tayo ng 50 pesos. Hanap ulit tayo ng panibago.
Yes, manong.
When?
Ano manong?
Ano ba? 50 lang ta.
Ah, 50.
Ha?
50.
Teka.
Yeah. Ayan mga Ka Noypi. Ibaba na natin yung pasahero natin. Apat sila, dalawang bata. Siningil ko na lang ng 50 mga Ka Noypi. Basta Bantog ading? Bantog?
Hindi po, sa Ren po.
Saan?
Nan Quezon po sa Ren.
Ah, sa Renz. Thank you. Ayan mga Ka Noypi. Kumita na naman tayo ng 50 pesos. Ay, baba na natin yung pasahero natin.
Likod ng hospital lang tayo.
Ha?
Likod po ng hospital. Sa emergency.
Ah, sige.
Ayan mga Ka Noypi, nahatid na natin at kumita tayo ng 100 pesos. Thank you, ante. Ayan mga Ka Noypi, kumita na naman tayo ng 50 pesos. Balik ulit tayo ng bayan at hindi pa ako nakapamalengke. Last trip, last trip. Thank you. Ayan mga Ka Noypi, garahe na tayo. Kumita ulit tayo ng 50 pesos. Nakabili naman na ako ng ulam namin pang umagahan eh. Panggabihan, mayroon pa siguro yung ano, yung ulam namin kaninang tanghali. Ayan mga Ka Noypi, nandito na ako sa bahay. Ayan, bumili tayo ng pang-umagahan na ulam at Spanish bread. Alright. Hi!
Hi! Ayan, nandito si Bibi Maika mga Ka Noypi. Hi! Ka! Hello! Oh, ano yun? Hi mo Ka Noypi. Hi mo Ka Noypi. Hi! Oy, may pagkain ako. Oh, hi mo muna Ka Noypi. Hi! Paano yung kuan beautiful eyes mo? Beautiful eyes. Ay, <laughs> sis. Oh, oh, oh. To, oh. Oh, punta natin sa loob. Hi, Ka Noypi, kamu nga? Tingin na dito. Oy, may ubo pa, no. Oh, punta na sa loob, anak mo. Ayan. Dito rin si Milo, mga Ka Noypi, oh. <laughs> Ayan. Si Milo. Milo ng Taiwan. <laughs> No. So, yan mga Ka Noypi. Dito ko muna tatapusin ang vlog. At pasensya dahil wala pa tayong shoutout. Siguro bukas or sa susunod na araw, saka tayo magsha-shoutout sa inyo. At magre-reply muna ako ng comment nyo mga Ka Noypi. No, kung gusto mong magpa-shoutout, just comment below lang para pag na-reply ko yung comment mo, ang susunod nun, shoutout na. So, thank you so much ulit mga Ka Noypi. Kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog na gagawin ko. Stay safe lagi. I love you all and peace out.